Meron akong anak, may nakasampay doon!
Ang mga reklamong sisikaping ayusin ng Public Attorney ngayong gabi: grave threats, slander,
Papatayin kita! Saan nangyari yun? Napabayaan ko ina. Ng planggana at talagang...
Dalawang magkaibigan ang nagkasamaan ng loob dahil lamang sa paninita ng isa tungkol sa pagsasampay ng mga nilabhang damit sa kawad ng kuryente. Ang paninitang ito, labis daw na kinasama ng loob ng kaibigan na humantong pa sa pagbabanta sa kanyang buhay. Ngayong gabi, haharap ang magkaibigan kay Public Attorney Chief Persida Acosta. Ang reklamo, pagbabanta sa buhay dahil sa pagsasampay sa kawad ng kuryente.
Magsitayo po ang lahat. Magsisimula na po ang mediation.
Pwede na po kayong umupo. Ang mediation na ito ay napakahalaga upang ang mga sigalot at problema sa ating pamayanan ay maayos at maiwasan ang pagsakdalan sa ating mga hukuman na makadadagdag lamang sa dockets ng ating husgado. Sa oras na ito, ang nais kong madinig ay pawang katotohanan at walang kasinungalingan. Sino ang nagrereklamo?
Ang nagrereklamo, Eden Santiago, 30 taong gulang mula sa Barangay Venancio Kaliwag, Pinagbuhatan, Pasig City. Ang inirereklamo, Delia Santua, 49 na taong gulang mula sa Barangay Venancio Kaliwag, Pinagbuhatan, Pasig City.
Ano ang iyong reklamo?
Sinasampayan niya po yung kuryente po namin. Matagal na ho namin sinasabi sa kanya na wag niya hong gawing sampayan ho kasi kuryente nga po yun, live wire po yun. Ang sabi niya ho,
Ate, ba't yan ka nagsasampay gawad ng kuryente yan? Pag yan ay putol, maraming batang madidisgrasya.
Sampayan namin ito eh. Eh dati na ito nakalagay ditong sampayan ito eh.
May talok na yan. Kahit na gumawa ka ng sarili mong sampayan kasi hindi sampayan yan.
Ayan. Eh dati na nga itong sampayan eh.
May talok na ng kuryente, ng ano yan, yung kuryente na yan.
Bakit nagagalit ka? Eh, sampayan na.
Gawad nga ng kuryente yan.
nag-away ho talaga kami niyan.
Kahit na may talok na yan, pag yan.
Pinagbantaan nga po niya yung buhay ko. Sabi niya, papatayin niya raw ako.
Papatayin kita! Anong gusto mo?
Bahala ka sa buhay mo.
Magpapatayan tayo?
Bahala. Live wire yan.
Kung ako man ang mamatay, wala na akong asawa, wala na akong pamilya.
May talop na yan. Kaya bahala ka sa buhay mo pinagsasabi na nagagalit.
Ikaw ang maraming pamilya.
O bakit? Anong problema?
Doon ka magsasampay sa wire namin.
Hindi ako nagsasampay doon. Paano na ako makasampay doon? Mayroon akong anak, may nakasampay doon. Paano ako makasampay dyan sa warnong? Hindi sa akin yung sinampay yan.
Ano ka ba? Di ba, nakasubmitter nga lang kami, yung wire namin, sinasampayan mo.
Anak ng asawa ko yung nagsampay. Umaga pa yan. O yung paano ko makasampay? O yung totoo nga lang. Totoo lang.
O bakit?
Totoo lang. Huwag kang mag-ano.
Sandali! Patapos muna natin sa kanya yung lahat ng kanyang reklamo.
O sige po. Sige po. Sige po. Yung si totoo lang po.
Sige, tuloy mo, Eden.
Yun nga po yung, kasi yung wire namin, tagal-tagal na po namin sinasabi sa kanya, huwag pong sasampayan kasi may talop na nga po yung wire namin.
Ayaw ko sa sinungaling.
Ano po, nung nakaburol pa yung asawa niya, ang dami-dami pong naglalabas sa kanila, ginagawang sampayan yung wire namin. Kami nga po nangangamba, kasi baka nga po mapatid eh.
May nabanggit ka na pinagbantaan kang papatayin?
Opo.
Saan lugar kanya sinabihan na papatayin ka niya?
Tapat ng bahay nila. Sabi niya, lumapit ka dito, kaya papatayin kita, sabi niya.
Aling Delia, bibigyan kita ng pagkakataon.
Po, opo, opo.
O, tapos ka na, no? Siya naman.
Ganito po yon. Naglalaba po ako. Ngayon po, nakaririnig po ako ng nagpaparamura.
Matanda na yan. Ang tigas ng ulo, pinagsasabihin ko huwag magsasampay dyan. Ang kulit, pabalik-balik ang kakasabi.
Ako bang pinariringgan mo?
Oo, ikaw nga, bakit ha? Ikaw lang naman nakita ko ditong nagsasampay, lagi.
Bakit? Anong puputak sa butchi mo?
Kahit ilang sabi.
Ngayon po, sinilip ko po siya. Ngayon, sabi niya, sabi sa akin, mo rin. Sabi ko, tingnan mo kako yung sinampay, kin kanino yan po? Hindi sa akin yan.
Ay, hindi sa'yo yon.
Hindi po sa akin.
Pero sa mga kapatid mo,
Teka muna, teka muna. Aling Delia, hindi ko gusto yung pagmumura mo, ha? Bawal dito yon.
Gani, kasi sige po, sige po.
Bawal dito yon. Bawal magmura.
Opo, o sige po. Ako nagkakamali na dyan sa ganun mura po. Pasensya na lang po kayo, ma'am.
Okay, sige, ituloy mo yung depensa mo.
Ngayon, sabi ko po sa kanya, alika muna kako, tingnan mo yung wire, kin kaninong wire, yung sinampay.
Eh, kanino po yun, Aling Delia?
Ngayon,
Kanino yung mga damit na nakasampay sa kawad ng kuryente?
sa ano niya, anak niya, kasi ginagaya nga sila.
sa ano yon, sa anak ng asawa ko doon sa isang bahay po doon niya nakdira po.
Anak mo.
Hindi po.
Ano, kanino?
Anak ng asawa ko sa una po yun.
O, yung asawa mo, nasaan?
Namatay na po.
O, nung malaman mo at makita mo, nakasampay sa kawad, binawalan mo ba yung anak ng asawa mo?
Ngayon, opo, opo. Sabi ko nga, hindi. O, sinabihan ko po siya.
Hindi niya binabawalan.
Halika nga dito, kunin mo yung sinampay mo at ako yung pinagbibintangan.
Ngayon po, sabi ko sa kanya, datda ng datda siya, alika nga kako dito, magpatayan tayo.
Alam mo naman palang nagsampay na eh.
Teka, Eden, bibigyan kita ng chance mamaya.
Magpatayan kako tayo. Alika kako, magpatayan tayo dito.
Kaya pinagsasabihan kita.
Hindi lang ako nagsampay, mamatay ka na sana. Anong gusto mo, magpapatayan tayo?
Sana wag mo nang pagsampayan yan kasi
Mapatay mo ko, okay na ka ako sa akin, wala akong pamilya. Ikaw naman mapatay ko, may pamilya ka. Yan po, sinabihan ko po yan.
Sino sinabihan mo niyan? Si Eden?
Opo,
Kahit buntis siya, sinasabihan mo ng ganyan.
kasi po mura ng mura sa akin po.
Dali, sa makatwid, Aling Delia, inaamin mo na sinabihan mo siya na magpatayan na kayo.
Po. Magpatayan ka ako tayo, total ka ako, wala na akong asawa.
Di ba yung salitang yun, eh, Pag naghamon ka na magpatayan, handa kang patayin yung hinahamon mo.
Ma'am, dito na yung isip ko, ma'am, kasi mura ng mura sa akin. Ang tanda-tanda ko na, pinagmumura pa ako. Ako yung wire yun.
Anong pangalan ng testigo mo?
Ako po si Rosie
Tayo po kayo.
Tayo na.
Ako po si Rosie Cantonghos. Matagal na ho yung wire ko doon, 3 taon na ho yun. Wala pa sila dyan. Pinagsasampayan niya na yun. Siya lang naman ang pinag-iinitan ni Eden. Kung may nagsasampay ng iba, hindi niya naman pinapansin.
Aling
Ano,
So, sandali.
Rosie.
galit siya.
So, sinasabi nyo ngayon na pag si Aling Delia ang nagsampay, nagagalit si Eden.
O, parang siya lang ang pinapansin.
Pero pag iba nagsampay, hindi siya nagagalit.
Parang hindi niya pinapansin.
Ganun po ba yon? O ngayon, Eden,
Siguro,
Hindi po, one time po may mga nagsampay doon.
magsalita ka.
Mahinahon no ang salita ko sa kanila, palibasa ho. Ano, teacher ho yun, yung isa naman marunong umintindi.
Ma'am, sa iba na lang kayo magsampay. Wire po namin yan. May talop na po yan. Baka kayo makuryente. Okay.
Nakinig naman, tinanggal naman yung mga sinampay niya. Baka kako mapatid yan. O, di ba, nakinig.
Pero hindi sa yung wire mo.
Kahit kailan, hindi na nagsampay, di ba?
Hindi sa yung wire mo. O, kaninong wire yon?
Ikaw, isang taon na tayo
Kaninong wire nga yon? Kanino nga wire yon? Aminin mo ang totoo.
nag-aaway tungkol dyan sa, oh, wire namin, nandoon yung pwersa, di ba?
Kanino? Ay! Hindi nga sinasampay yung wire mo. Ay, hindi.
Hi!
Ay, nako, buwang kang matanda ka.
Aling Delia, alam niyo bang lahat na ang pagsasampay sa kawad ng kuryente ay delikado?
Oh, kita mo yan.
Pwedeng pagmula ng sunog. Pwedeng maging sanhi niyan ay kamatayan ng makukuryente.
Wala naman power po iyan. Walang power po.
Walang power?
walang power.
Wala po.
Wala akong power yun.
Walang power yung kuryente namin. Saan kami kumukuha ng kuryente?
Hindi sa inyo po. Sa inyo nga wala, yung sa kanya meron.
Eh, doon nga ang pwersa ng, ano nga eh, ang bigat nga doon sa kuryente namin dahil na doon napapailaliman yung kuryente.
Isos. Hindi nga sa inyo yon yung pinagsampayan.
Yung kuryente ko talagang walang power yun.
Oo, pero walang power yung kuryente nyo, pero napapailaliman ang wire namin, di ba?
Matagal na kayo sinabi na ibabaw
Dapat,
O bakit namin tatanggalin ang pagkataas-taas nun?
ninyo uli yan. Kasi lahat naman nagsasampay doon.
Lahat nagsasampay, kayo lang paulit-ulit na nagsasampay.
Kaya, ay, sa totoo yan, isang buwan ako.
Ay nako, Aling Delia, ilang beses na tayo nag-aaway dyan sa kuryente niyan.
Ay nako, sige nga. Alam mo, sa isang buwan, 2 beses lang ako naglalaba.
Hindi tama yung pagsasampayan nyo. Di ba, ang dami nagrereklamo sa inyo?
2 beses lang ako naglalaba. Kailan ako?
Ang daming nagagalit sa inyo.
Oy, kayo,
Dahil lang sa kuryente na yan, ginagawa niyo sampayan.
O, tama na, tama na, tama na.
magulo.
Hindi tayo magkakaintindihan.
Kayo magulo.
Nandito.
Narinig natin ang kwento ng magkabilang panig. Ang kwento ng nagrereklamong si Eden Santiago ay pinagsabihan daw niya ang kanyang kapitbahay matapos mapansin ang gawain nito na pagsasampay sa kawad ng kuryente. Pero ang siste, matapos niya itong pagsabihan, aba ay pinagbantaan daw nito ang kanyang buhay. Pero ang depensa naman ng nirereklamong si Delia Santua, masyado daw matalak at madaming sinasabi ang kanyang kapitbahay na si Eden. Kaya kahit hindi niya gusto ay napagbantaan niya ito.
Mo, hindi dala-dalawa yung pinatay mo.
Ako eh. Meron pa nga yan ano eh.
Eden, kanina ka pa. Tapos to, sinasabayan mo ako, nagjujuwi tayo eh. Eh, buntis to, sasabihan mo, papatayin mo.
Kanina ay narinig natin ang kwento ni Eden Santiago. Nirereklamo niya ang kapitbahay na si Delia Santua. Pinagbantaan daw ni Delia ang kanyang buhay matapos na sunod-sunod niya itong sawayin dahil ang paborito nitong gawing sampayan ay ang kawad ng kanyang kuryente. Pero ang depensa ni Delia, wala namang masama dito dahil wala namang may-ari ng kawad ng kuryente at kahit sino ay pwede raw magsampay dito. Tama ba ang rason na to? Yan ang sasagutin ni Public Attorney.
Ang kaso, grave threats. Base sa Article 282 ng Revised Penal Code, ang grave threat ay maaaring isampa sa sinumang taong may intensyon o nagbantang makapanakit sa isang tao, pag-aari o kanyang pangalan. Ang mapapatunayang nagkasala ay maaaring maparusahan ng isang antas na mas mababa sa kasong kanyang ibinintang gawin. Kung gagawin ang banta at humingi ng pera o kondisyon kahit hindi labag sa batas at magtagumpay sa kanyang layunin. Kung hindi naman magtagumpay, ang parusang mas mababa ng dalawang antas ang ipapataw.
Ang issue dito ay ang tungkol sa pagsasampay sa kawad ng kuryente. Aling Delia, labag sa batas. So bakit labag sa batas? Dapat maunawaan ng lahat na ang kawad ng kuryente ay delikado. Pwedeng may mga kuryente, pwedeng pagmula ng sunog, kung mapagsabitan ng papel o ng isang bagay na pwedeng masunog. So iyan ay magiging isang public nuisance. Ibig sabihin ay mai-endanger ang safety ng mamamayan. Kaya sa Kodigo Sibil, pwedeng i-abate yan, puksain immediately. Pwedeng yung sampay ay tanggalin ng mga barangay officials, kumpiskahin ng gobyerno, at walang pwedeng sumansala niyan. At yung pinagmulan ng public nuisance, pwedeng kasuhan sa Revised Penal Code at pwede rin kasuhan ng kaso sibil. Subalit, may napansin ako na isang issue na hindi natin pwedeng palampasin, Aling Delia. Yung magsabi ka na magpatayan, papatayin kita, yon ay grave threat. Sang-ayon sa Article 282 of the Revised Penal Code. Pwede kang makasuhan ni Eden ng kaso kriminal at pwede kang mabilanggo na mahigit 6 na taon. So sa puntong ito, ay napaka-importante ng pagkakataong ito na ma-realize natin. Napakahalaga na malaman natin kung yung ginagawa ba natin ay may masamang idudulot sa ating kapaligiran, o kaya naman ay makapipinsala sa ating kapwa, o kaya ay nakakalabag tayo sa batas ng tao at maging sa batas ng Diyos. Aling Delia, ang pagsasabi na magpatayan, papatayin kita, kahit sabihin mo pa na hindi mo ma-intensyon pumatay, galit ka lang, bilang ganti mo dahil di umano minura ka, labag pa rin sa batas po yun.
May paglabag pa rin po yun. Dapat niyo pong maunawaan na ganun. So ikaw, Eden, anong gusto mong mangyari ngayon?
Dapat po sabihan niya yung mga nagsasampay doon kasi nakatapat naman po sa kanya yung wire namin na kasi po maputik pa ho yung daan namin. Baka nga po mapatid yon. Gusto ko po sana talaga, wala na po talagang magsampay doon.
Aling Delia, mura lang yung ano ah, kahit nylon cord o kaya yung straw.
Hindi naman po ako
Oh.
doon palaging nagsasampay po. Yung mga katabi doon namin po.
Ay, nasa tapat mo eh. Pwedeng pagbawalan mo yun mga nagsasampay doon.
Hindi, lahat naman po, alimbawa lang po, ito mga tabi-tabi po kasi squatter yung sa amin po. Mayroong space yung sa amin parang katulad po.
Wala na nagsasampay doon. Siya na lang laging
Ngayon po,
Siya na lang.
nagsasampay.
nako, ano ba?
Yung matigas ang ano niyan eh.
Ikaw na lang daw nagsasampay doon eh.
Ma'am, sinita po niya, sa totoo yan, hindi sa akin po sinampay.
Oh.
Sa anak mo. Gumawa kayo ng sampayan.
Teka, Aling Delia, maipapangako mo ba sa harap ng mediation na ito na hindi na kayo magsasampay sa wire ng kuryente? Ikaw mismo. Kasi ang aligasyon niya, maipapangako mo yung pagsasabi mong magpatayan, papatayin kita.
Pwede po ako, kasi ako na lang po mag-isa po. Ako, kasi po,
Tutuloy mo ba yon? Tutuloy mo ba yon?
hindi naman po yun.
O ba't sinasabi mo yon?
Kasi naano ko lang po yun.
Teka, Aling Delia, ba't sinasabi mo, buntis siya?
Hindi po, kasi mura ng mura sa akin po eh.
Abo, naiinis ako. Naiinis ako sa'yo. Buntis siya, papatayin mo.
Patayin niya raw ako eh.
Eh, di dala-dalawa yung pinatay mo.
Meron pa nga yan ano eh.
Eden! Kanina ka pa. Hindi matatapos to. Sinasabayan mo ako, nagjujuwi tayo eh. Eh, buntis to. Sasabihan mong papatayin mo.
Mura ng mura kasi po sa akin.
Dalawa yan magiging biktima mo.
Sabi sa akin po,
Dalawa yan. Naintindihan mo ba, Aling Delia yon? Dalawa yan.
opo, opo, opo.
Yung batang nasa sinapupunan niya at siya bilang ina ng sanggol na nasa sinapupunan niya.
Oo.
Ang isang kasalanan, hindi nilulutas sa pamamagitan ng isang pang kasalanan.
Oo.
Aling Delia, ha?
Saka isa pa po, opo.
Yun ang maging panuntunan mo sa buhay. Hindi dapat nagiganti.
Sabi ko po sa kanya,
Ayaw ng Diyos na tayo nagiganti. Ang sabi ni Lord, vengeance is mine, not ours. Hindi sa ating tao. Kung minura ka, mapalad ka.
sabi ko sa akin,
Dahil may pagkakataon kang magpatawad, magpaumanhin.
nalito na ako po kasi kamamatay lang asawa ko, problema ko eh.
Eh huwag kang malilito kasi pwede kang pusasan ng pulis.
Hindi kasi po yung ano ko,
Pwede kang pusasan ng pulis. Pag nagsabi kang papatay ka, grave threat yan, buhay ng tao, wala sa ating kamay.
inanuan ako ng ano, litong-lito ko.
Diyos lang ang bumubuhay at Diyos din ang may karapatang pumatay.
Labag na nga sa batas ay lubhang delikado pa ang pagsasampay sa kawad ng kuryente. Yan ang hatol ni Public Attorney Chief Persida Acosta. At kung mapapatunayan na talagang nagsasampay si Delia Santua sa kawad ng kuryente, ay posibleng sampahan siya ng kasong sibil. Pero ang mas mabigat na problema, kung mapapatunayan ang bintang na pinagbantaan ni Delia, ang buhay ni Eden Santiago ay mas mabigat ang kaso, grave threat na may katumbas na 6 na taong pagkakabilanggo. Magpapaareglo pa ba ang pinagbantaang kapitbahay o diretso asunto na ang usapan?
Ako po, madali naman po ako magtawad.
Parang anak ko na rin siya eh.
Areglo?
Opo.
Kasong sibil para sa pagsasampay sa kawad ng kuryente at kasong kriminal para sa ginawang pagbabanta sa kanyang buhay. Ito ang dalawang kaso na pwedeng isampa ni Eden Santiago. Pero papayag naman ba si Delia Santua gayong may pagkakataon naman para makipag-areglo siya?
Ngayon, Aling Delia, Eden, anong gusto nyo? Asunto o areglo?
Ako po, madali naman po ako magtawad eh.
Parang anak ko na rin siya eh.
Areglo?
Opo.
So sa puntong to, sana matapos na ang inyong problema sa pamamagitan ng areglo.
Nangako si Delia Santua na hindi na siya muling mananakot ng pagpatay kay Eden Santiago ni maghamon ng patayan. Nangako bawat panig na ibabalik nila ang mabuting pagtitinginan bilang magkapitbahay. Sasabihan ni Aling Delia na wala nang magsasampay sa wire nina Eden Santiago. Nangako si Aling Delia na hindi na magsasampay sa kawad ng kuryente sa tapat ng kanilang bahay. At kapag hindi nila natupad ang kanilang kasunduan, maaaring maihabla ni Eden Santiago si Delia Santua ng kasong kriminal at sibil.
Ngayong gabi, dalawang gusot ang naplantsa ni Public Attorney Chief Persida Acosta. Ang pagsasampay ng damit sa kawad ng kuryente na maituturing na public nuisance at pwedeng isampa bilang isang kasong sibil at criminal case na grave threat dahil sa pagbabanta ni Delia Santua sa buhay ni Eden Santiago. Nagkasundo na lamang ang magkapitbahay na mas madali ang kanilang buhay kung magkakaaregluhan na lamang. Mamaya, isang reklamo na naman ang susubukang solusyonan ni Public Attorney. Ang reklamo, utang na hindi binabayaran.
Papasukin na ang mga susunod na partido.
Ang nagrereklamo, ano ang iyong pangalan?
Jenny po.
Ilang taong ka na?
38 po.
Saan ka nakatira?
Sa number 2, Tagbilaran Street.
Ang inireklamo, ano ang iyong pangalan?
Rhea po.
Rhea. Ilang taong ka na?
32.
Saan ka nakatira?
Sa number 2 Tagbilaran Street din po.
Okay. Jenny, ano ang iyong reklamo?
Bali ho yung babaeng niya, nanghiram po ng pera sa akin. Ang pangako niya, pagsahod daw ng asawa niya, pero hindi niya ho ako binayaran. Maliban pa ho doon, yung planggana ko, hiniram mo sa mga anak ko.
Kasi nga kinakapos. Kasi nga kinakapos ako.
Tapos ano ang nangyari? Sinoli mo si Rana.
Kinakapos nga ako.
Si Rana, bire si Rana.
Teka, Jenny, magkano ang hiniram sa iyong pera?
500 po.
Ano ang pangako niya? Kailan siya magbabayad?
Pagsahod daw po ng asawa, sumahod
Pagsahod.
Kailan kinuha ang 500 piso sa'yo?
na po. August 18 po, sumahod po nung 30, hindi ho ako binayaran.
Tapos?
Naghintay ako ni ano, wala man lang ho siyang sinabi na pasensya na muna or anumang dahilan.
Pero po, kasi po, di ko...
Teka, teka, hindi pa kita tinatanong.
Tungkol sa planggana, anong problema mo?
Nanghiram po siya ng planggana wala ho kasi ako doon. Mga anak ko ang hiniraman niya ng planggana. Kinabukasan, nung ako nagagamit, sira yung planggana. Nung siya, tinanong ko siya, sabi ko, bakit nasira ang planggana? Wala, wala. Nag-ano lang siya sa akin, nagmura. Lahat ko ano-anong mga paratang pinagsasasabi niya sa akin. Na kesyo daw mga anak ko, hindi ko daw maalagaan. Pabaya daw akong ina. Saan, bere? Saan nangyari yon? Napabaya akong ina.
Teka, teka, kailan hiniram yung planggana? Kailan hiniram ang planggana?
Bali, mga 1 week pa lang pong nakalipas. Tapos noon, sasabihin niya sa akin, isusumbong niya daw ako sa asawa niya.
O syempre, dahil nanakot ka.
Bakit? Ano ba ang pwedeng gawin ng asawa mo?
O, balay mo.
Papatayin ako?
O kung gagawa ka ng masama sa akin, syempre gagawa din ng masama ang asawa ko.
Ha? Sasaktan ako ng asawa mo? O hindi, bere!
Hindi ako pababayaan nun dahil asawa
Oh, come on!
Teka!
ko.
Hindi.
Teka! Rhea, oh, bibigyan kita ng pagkakataon. O, ngayon ang pagkakataon mo, sabihin mo lahat ng sama ng loob mo kay Jenny.
Ganito po yun. Nangutang po ako sa kanya ng 500. Maganda po ang usapan namin. Wala po akong sinabi kung anong buwan, anong date, at sinabi ko lang babayaran kita pagsahod ng asawa ko. Ngayon po, kinakapos ang asawa ko, hindi ko po siya mabayaran. Pero maganda pa rin ang usapan namin. Doon lang lumala po sa paghiram ko ng planggana at talagang binibintang niya sa akin na ako ang bumasag. Ano ko? Walang pinag-aral, walang isip na ibabalik ko sa'yo, sira.
Tinatanong lang kita kung bakit sira na yung planggana.
Ibinigay, hiniram ko sa anak mo. Eh kasi nga kung nagagalaiti ka na eh.
Oo, eh, nagdadala ka rin eh.
Nanggagala. Eh syempre, teka muna.
Minura-mura mo pa ako.
Sandali!
Dapat,
Totoo naman yan eh.
Alam niyo ba, planggana lang, kaaway kayo.
oo nga ho.
Napakasimpleng bagay yan.
Eh, bakit naman kasi kailangan manghiram pa?
Pwede nga kayong makapulot ng planggana lang sa basuran eh. Ang daming planggana dyan.
Eh dati ko naman yung hiniram sa'yo eh.
Pwede nga dikitan nyo lang ng ano yan eh, pandikit. O, daming remedyo sa bawat nasisirang gamit. Pero yung nasisirang relasyon nyo bilang magkapitbahay, abay, napakahalaga nun. Hindi kayo hayop, kayo'y mga tao. Tao na may konsensya. O, 500 piso, issue rin ninyo. Yun namang hiniram mong pera, Rhea, 500 piso, aba, dapat bayaran mo talaga yun. Obligasyon mo yun. Dahil kung may halong panluloko, pwedeng bumagsak sa estapa yun. Estapa pa rin yun.
Hindi ko naman ho siya lulukuhin.
O kaya nga, sa puntong ito, ano ang dapat mangyari?
Babayaran ko naman talaga eh.
Yung planggana mo naman, wala kang ebidensya na siya talaga ang sumira.
Oo nga.
So, hindi kayo dapat magkaganyan. Anong gusto niyong dalawa ngayon?
Hindi.
Areglo o asunto?
Areglo na lang.
Eh,
Ikaw?
Paareglo na lang ho ako kasi babayaran ko naman talaga.
Ikaw?
kung babayaran niya ho ako,
Kung ganon, tapos ang problema. Magsasagawa kayo ng kasunduan na ikaw, Rhea, ay magbabayad. Kailan ka magbabayad?
Pag, ito na po talaga, promise ko na to, pag sahod nitong asawa ko, babayaran ko na para wala na pong gulo.
Promise?
siguraduhin mo yan.
Promise?
Oho.
Okay, promise. Ikaw naman, Aling Jenny. Ano naman ang maipapangako mo kay Rhea?
O eh, wala ho eh. Siya naman ho kasi yung may ano sa akin eh. May problema eh.
Yung bintangan nyo, iwasan nyo yan. Planggana lang yan. So, bibigyan ko kayo ng tigisang planggana ngayon? Para matapos na lang ang problema nyo? Eh, walang kwenta yan. Hindi yan kapalit ng buhay natin na masaya, mapayapa at maligaya bilang magkakapitbahay. Tama ba?
Opo.
Opo.
O, tama. O, sa pagkakataong ito, tinatawagan ko si Atty. Dakpano para sa inyong kasunduan.
Bahagyang nagtagal man ang usapan dahil sa hiniram na palanggana ay nakita naman natin na walang problemang hindi masusolusyonan si Public Attorney dahil ang problema ng magkapitbahay na sina Rhea Babagay at Jenny Mata na nagkakahalaga ng 500 piso nagkaroon na ng remedyo. Para iwas asunto sa isang kasulatan ay nangako si Rhea na babayadan ang kabuuang halaga sa oras na sumweldo ang kanyang asawa.